Magbibihis pa si Ate Clare.
Hindi kami magbibihis pa. Okay.
Hindi, si Kim pa eh. Mabihis. Okay na?
Blindfold natin to eh, no?
Ay.
Ay,
Hindi.
Magpa-blindfold tayo.
hindi. Bukas siguro. Pasok daw dito. Blindfold ata to eh.
Ilan ba?
Apat.
Oh, blindfold.
Ang ganda naman.
Masenso.
So, inayusan ka na, Kim? Inayusan ka na? Hindi pa.
Ano ginawa mo?
Usap kami. Bakit ganito? Bakit ganyan? Paano naging ganito? Paano naging ganyan?
Tungkol sa...
Tungkol sa akin dito sa bahay. Kagabi nakita rin daw ako eh. Tagal daw ako natulog. Sabi ko, may iniisip lang. Kasi nangyari to. Kahit hindi ko gusto. Umano. Bumigay.
Ano?
<laughs>